Kung interesado ka sa many worlds interpretation ng quantum mechanics at gusto mong tuklasin ang posibilidad ng mga parallel universes, tama ang video na pinili mo. Isipin mo ang isang realidad kung saan bawat desisyon ay lumilikha ng panibagong universe, kung saan maraming bersyon ng iyong sarili ang umiiral sa mga parallel worlds. Bawat isa ay nakakaranas ng iba't ibang resulta. Tuklasin kung paano hindi naglaglaho ang mga wave function, bakit sabay-sabay na nangyayari ang lahat ng resulta, at paano binabago ng interpretasyon na ito ang ating pag-unawa sa oras, probabilidad, at kamalayan. Ang interpretasyon ng maraming mundo ng quantum mechanics ay nagmumungkahi na ang lahat ng posibleng resulta ng isang quantum event ay sabay-sabay na nangyayari, ngunit sa magkakahiwalay at parallel na mga universo. Ito ay ipinakilala ni Hugh Everett III noong taong 1957 bilang alternatibo sa interpretasyon ng Copenhagen, na nagmumungkahi na ang wave function ay naglalaho sa isang resulta kapag sinusukat. Sa maraming mundo, ang wave function ay hindi naglalaho. Sa halip, patuloy itong umunlad ayon sa Schrödinger equation, kung saan ang bawat posibleng resulta ay nagsasanga sa isang bagong universo. Kapag nangyayari ang isang quantum event, tulad ng pagsukat ng spin ng isang electron, ang universo ay nahati sa iba't ibang sanga kung saan nangyayari ang bawat posibleng resulta. Sa isang sanga, ang electron ay umiikot pataas, habang sa isa naman, ito ay umiikot pababa. Ang bawat sanga ay kumakatawan sa isang natatanging realidad kung saan ang isa sa mga resulta ay naobserbahan. Ang proseso ng pagsasanga ay patuloy na nangyayari sa antas ng quantum, na humahantong sa isang malawak at patuloy na lumalawak na multiverse, kung saan ang lahat ng posibleng kasaysayan at kinabukasan ay magkakasamang nabubuhay. Ang mga tagamasid sa bawat sanga ay nakakaranas ng isang partikular na resulta at hindi alam ang ibang mga sanga kung saan nangyayari ang mga alternatibong resulta. Tinatanggal nito ang pagiging random ng quantum mechanics sa pamamagitan ng pagmumungkahi na ang lahat ng resulta ay natutupad sa iba't ibang sanga. Dahil ang wave function ay hindi naglalaho, hindi na kailangan ng espesyal na papel para sa mga tagamasid sa pagtukoy ng resulta ng isang quantum event. Ang interpretasyon ng maraming mundo ay nagbibigay ng isang deterministic na balangkas para sa pag-unawa sa quantum mechanics. Bagamat ang mga parallel universe ay maaring mahirap unawain, ang interpretasyon na ito ay natural na sumusunod mula sa mathematical formalism ng quantum mechanics. Ang paggalugad sa mga pangunahing aspeto ng interpretasyon ng maraming mundo, tulad ng ebolusyon ng wave function, pagsasanga ng mga universo, at quantum decoherence, ay nagpapakita ng kagandahan at pagkakapare-pareho ng pamamaraang ito sa pag-unawa sa kalikasan ng realidad. Sa interpretasyon ng many worlds, ang wave function ay hindi kailanman nag-collapse, hindi tulad ng Copenhagen interpretation, na nagmumungkahi na ang wave function ay nagko-collapse sa isang estado lamang kapag sinusukat.
Ang wave function ay patuloy na nagbabago ng may katiyakan, pinapanatili ang lahat ng posibleng estado at resulta. Sa isang sangay, ang ikot ng particle ay maaring pataas, habang sa isa naman, ito ay pababa. Dahil ang wave function ay hindi nagko-collapse, lahat ng impormasyon ay napananatili sa lahat ng mga sangay. Nireresolba ng Many Worlds interpretation ang problema sa pagsukat sa pamamagitan ng pag-aalis ng pangangailangan para sa pag-collapse ng wave function. Iminumungkahi nito na ang tila random na mga kaganapan sa quantum ay resulta lamang ng pagkakaiba ng mga sangay, kung saan napunta ang mga tagamasid, kung saan naganap ang iba't ibang resulta. Ang patuloy na ebolusyon ng wave function ay tinitiyak na ang lahat ng mga sangay ay nananatiling naaayon sa mga batas ng quantum mechanics. Ang bawat sangay ay nagpapanatili ng impormasyon ng orihinal na wave function na nagpapahintulot sa maraming realidad na magbukas ng sabay-sabay. Ang deterministic na katangian ng ebolusyon ng wave function ay nangangahulugan na ang lahat ng resulta ay natutupad ng walang pangangailangan para sa randomness o pagbagsak. Ang aspeto na ito ng many worlds ay nagbibigay ng isang magkaugnay at kumpletong paliwanag ng mga phenomena ng quantum. Sa pamamagitan ng pag-aalis ng pagbagsak ng wave function, pinapanatili ng many worlds interpretation ang integridad ng wave function at tinitiyak na ang lahat ng posibilidad ay umiiral sa mga parallel universe. Ang pananaw na ito ay hinahamon ang tradisyonal na paniwala ng isang resulta at nagpapakilala ng isang multiverse kung saan ang lahat ng mga kaganapan sa quantum ay bumubuo ng maraming realidad. Ayon sa Many Worlds interpretation, bawat kaganapang quantum ay nagiging dahilan ng pagsanga-sanga ng universo kung saan nangyayari ang lahat ng posibleng resulta. Bawat sanga ay kumakatawan sa isang naibang bersyon ng realidad kung saan iba't ibang resulta ang nakikita. Kapag sinusukat ang isang partikulo, ang universo ay nahati sa magkakahiwalay na sanga kung saan ang isang resulta ay nakikita sa isang sanga at ang ibang resulta naman ay sa ibang sanga. Habang nagaganap ang mga bagong kaganapang quantum, ang bilang ng mga sanga ay mabilis na dumarami na lumilikha ng napakalawak na multiverse kung saan nagaganap ang bawat posibilidad. Ang mga sangang ito ay nabubuo ng magkakahiwalay at walang interaksyon sa isa't isa pagkatapos maghiwalay. Ang mga tagamasid sa bawat sanga ay nakakakita lamang ng isang resulta at hindi alam ang ibang mga sanga kung saan nangyari ang ibang mga resulta. Tinitiyak ng proseso ng pagsasanga-sanga na lahat ng posibilidad ay nagkakatotoo na nagpapanatili ng pagkakapare-pareho sa tiyak na katangian ng wave function. Sa isang sanga, ang isang photon ay maaring dumaan sa isang slit habang sa kabilang sanga, ito ay dumadaan sa kabilang slit.
Nangyayari ang parehong resulta, ngunit sa magkakaibang sanga na sinusundan ng kani-kanilang mga timeline. Ang pagsasanga-sanga ng mga universo ay nangyayari sa antas ng quantum at nakakaapekto sa lahat ng sistema, mula sa maliliit na partikulo hanggang sa malalaking bagay. Ang prosesong ito ay lumilikha ng isang multiverse kung saan ang bawat desisyon, pagsukat, at kaganapan ay lumilikha ng maraming realidad na sabay-sabay na nagaganap. Ang pagkakaroon ng mga nagsasanga-sangang universo ay nagbibigay ng lohikal na paliwanag para sa quantum superposition at entanglement. Sa pamamagitan ng pagkilala sa pagkakaroon ng maraming realidad, ang Many Worlds Interpretation ay nag-aalok ng isang komprehensibong pananaw kung paano pinapatakbo ng quantum mechanics ang universo. Ipinaliliwanag ng quantum decoherence kung bakit ang mga sanga sa Many Worlds Interpretation ay hindi nakikialam sa isa't isa. Nangyayari ang decoherence kapag ang isang quantum system ay nakikipag-ugnayan sa kanyang kapaligiran, na nagiging sanhi ng pagkawala ng coherence ng superposition ng mga estado at kumilos ng mas classical. Epektibong pinaghihiwalay ng prosesong ito ang mga sanga, na nagiging dahilan upang sila ay kumilos na parang mga independiyenteng classical na realidad. Tinitiyak ng decoherence na kapag nabuo na ang mga sanga, sila ay naging independiyente at hindi na nakikipag-ugnayan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga tagamasid ay nakakakita lamang ng isang resulta sa kabila ng pagkakaroon ng ibang mga sanga. Kapag ang isang quantum system ay nakikipag-ugnayan sa kapaligiran nito, ang iba't ibang mga sanga ay nagiging entangled sa mga estado ng kapaligiran na nagreresulta sa pagkawala ng coherence sa pagitan nila. Bilang resulta, ang mga sanga ay kumikilos ng nakapag-isa, pinipigilan ang interference at pinapanatili ang anyo ng classical na realidad. Ang decoherence ay nagbibigay ng isang natural na paliwanag para sa paglipat mula sa quantum superposition patungo sa magkakaibang mga resulta sa magkakahiwalay na sanga. Pinipigilan ng decoherence ang posibilidad ng interference sa pagitan ng mga sanga na nagpapahintulot sa kanila na umuwi. Tinitiyak ng prosesong ito na ang mga quantum effect ay nananatili sa microscopic scale habang ang classical na pag-uugali ay lumilitaw sa macroscopic level. Ang papel ng decoherence sa many worlds ay upang mapanatili ang kalayaan at katatagan ng mga sanga. Tinitiyak na sila ay umuunlad ng palagian ng hindi naaapektuhan ang isa't isa. Sa pamamagitan ng pagsasama ng decoherence, ang Many Worlds Interpretation ay nagbibigay ng isang magkakaugnay at makatotohanang paliwanag para sa paglitaw ng classical na realidad mula sa quantum superposition.
Hindi na kailangan ng espesyal na papel ang mga tagamasid sa quantum mechanics ayon sa many worlds interpretation. Tinatanggal ng pananaw na ito ang pangangailangan para sa subhetibong impluwensya sa quantum mechanics. Sa pag-aalis ng pangangailangan para sa isang espesyal na papel para sa mga tagamasid, ang many worlds interpretation ay nagbibigay ng mas obhetibo at pare-parehong paliwanag ng mga phenomena ng quantum. Nilulutas ng aspetong ito ang problema sa pagsukat at pinapalakas ang ideya na ang quantum mechanics ay gumagana ng hindi nangangailangan ng subhetibong impluwensya. Ang quantum immortality ay isang haka-haka na bunga ng many worlds interpretation na nagmumungkahi na ang mga may malay na tagamasid ay maaring hindi kailanman makaranas ng sarili nilang kamatayan. Dahil lahat ng posibleng resulta ay nangyayari sa magkakahiwalay na sangay, palaging may mga sangay kung saan ang tagamasid ay nabubuhay, gaano man kaliit ang posibilidad ng kaligtasan. Mula sa pananaw ng tagamasid, ang kamalayan ay nagpapatuloy sa mga sangay kung saan nangyayari ang kaligtasan, na nagbibigay ng impresyon ng immortalidad. Kahit sa mga sitwasyon na nagbabanta sa buhay, palaging may isang sangay kung saan ang tagamasid ay nananatiling buhay. Ang pagpili sa sarili ay nagpapahiwatig na ang mga may malay na tagamasid ay nakakakita lamang ng mga resulta kung saan sila nabubuhay, na ginagawang hindi nakikita na pangyayari ang kamatayan. Bagamat ang mga tagamasid sa ibang mga sangay ay maaring makaranas ng iba't ibang resulta, ang may malay na karanasan ay sumusunod sa mga landas kung saan nagpapatuloy ang kaligtasan. Ang ideyang ito ay humahamon sa tradisyonal na mga pananaw tungkol sa mortalidad at nagtataas ng malalalim na tanong tungkol sa pagpapatuloy ng kamalayan at ang kalikasan ng pag-iral. Itinatampok ng quantum immortality ang mga implikasyon ng many worlds para sa pag-unawa sa personal na pagkakakilanlan sa iba't ibang parallel universes. Ang pusa ni Schrödinger ay isang sikat na eksperimento sa pag-isip na nagpapakita ng konsepto ng superposition sa quantum mechanics. Isang pusa ang inilagay sa isang selyadong kahon kasama ang isang radioactive atom, isang Geiger counter, at isang bote ng lason. Kung ang atom ay mabulok, ang Geiger counter ay magpapalabas ng lason na papatay sa pusa. Kung ang atom ay hindi mabulok, ang pusa ay mananatiling buhay. Sa many worlds interpretation, kapag ang kahon ay binuksan, ang universo ay nahahati sa dalawang sanga. Sa isang sanga, ang pusa ay buhay, at sa kabilang sanga, ito ay patay. Ipinapakita ng pusa ni Schrödinger kung paano ang superposition ay humahantong sa pagsasanga, kung saan ang lahat ng posibleng resulta ay nangyayari sa magkakaibang universo. Tinatanggal ng interpretasyon na ito ang wave function collapse at ipinapaliwanag na ang lahat ng resulta ay nagaganap sa magkakahiwalay na sanga. Pinapanatili ang coherence ng wave function sa buong multiverse. Sa many worlds interpretation, ang oras ay itinuturing na isang istrukturang parang sanga-sanga.
kung saan bawat sandali ay lumilikha ng mga bagong sanga na kumakatawan sa iba't ibang posibleng mga hinaharap. Hindi tulad ng linear na oras, kung saan isang linya lang ng oras ang umuusad, ang prosesong ito ng pagsasanga-sanga ay nagreresulta sa isang patuloy na lumalawak na puno ng mga posibilidad, kung saan ang bawat sanga ay sinusundan ang sarili nitong linya ng oras. Ang oras sa many worlds ay hindi isang isahan na pag-usad kundi isang pagkakaiba-iba ng hindi mabilang na mga landas na nagbabago ng magkakahiwalay. Ang bawat sanga ay patuloy na nagbabago ng magkakahiwalay, na lumilikha ng isang multiverse kung saan ang iba't ibang bersyon ng kasaysayan ay sabay-sabay na nagaganap. Ang mga tagamasid sa bawat sanga ay nakakaranas ng kakaibang bersyon ng realidad kung saan ang mga pangyayari ay sinusundan ang kanilang sariling lohikal na pag-usad. Tinitiyak ng pagsasanga-sanga ng oras na ang lahat ng mga posibilidad ay natutupad, na pinapanatili ang pagkakapare-pareho sa deterministic na katangian ng quantum mechanics. Ang interpretasyon na ito ay humahamon sa klasikong pananaw sa oras bilang isang iisang linear na pagkakasunod-sunod sa pamamagitan ng pagpapakita na ang bawat quantum event ay lumilikha ng maraming hinaharap na sabay-sabay na nagaganap. Ang pag-unawa sa oras bilang pagsasanga-sanga ay nagbibigay ng isang bagong pananaw sa katangian ng causality at ang ebolusyon ng universo. Itinatampok ng pananaw na ito ang pagiging komplikado ng oras bilang isang istrukturang parang sanga-sanga kung saan maraming linya ng oras ang umiiral at nagbabago ng magkakahiwalay. Ang interpretasyon ng maraming mundo ay tugma sa matematika ng karaniwang formalismo ng quantum mechanics. Umaasa lamang ito sa ekwasyon ni Schrödinger upang ilarawan ang ebolusyon ng wave function. Walang karagdagang mga postulado o pagpapalagay na kinakailangan upang ipaliwanag ang mga phenomena ng quantum. Ang balangkas ng matematika ng maraming mundo ay nagpapanatili ng pagkakaugnay at kakayahang mahulaan sa lahat ng mga sanga. Dahil ang wave function ay umuunlad ng deterministiko, pinapanatili ng interpretasyon ang integridad ng quantum mechanics. Ang pagkakapare-pareho ng maraming mundo sa mga itinatag na prinsipyo ng matematika ay ginagawa itong isang kaakit-akit at lohikal na alternatibo sa iba pang mga interpretasyon. Sa kabila ng kagandahan nito, ang many worlds interpretation ay nahaharap sa mga pagtutol at puna. Ang isang pangunahing puna ay ang kawalan ng kakayahan na subukan o obserbahan ang mga parallel universe na nagpapahirap sa pagpapatunay nito sa pamamagitan ng eksperimento. Dahil ang mga sanga ay hindi nakikipag-ugnayan, pinagtatalunan ng mga kritiko na walang paraan upang kumpirmahin ang pagkakaroon ng ibang mga universe.
Kinukuwestiyon naman ng iba ang mga implikasyon ng walang katapusang pagsasanga at ang mga kahihinatnan sa pilosopiya ng isang multiverse. Ang napakalaking kasalimuotan ng many worlds interpretation ay nagtataas ng mga pag-aalala tungkol sa pagiging praktikal at kapangyarihan nito sa pagpapaliwanag. Gayunpaman, pinagtatalunan ng mga tagapagtaguyod na ang pagiging tugma nito sa matematika at ang kakayahang lutasin ang problema sa pagsukat ay sapat na dahilan upang ito ay isaalang-alang. Ang mga parallel na mundo o sanga ay nagsasanib sa espasyo, ngunit hindi maaring mag-ugnayan, katulad ng mga alon sa isang lawa na sumasakop sa parehong lugar, ngunit nananatiling magkahiwalay at hindi nakakaimpluwensya sa isa't isa. Nilulutas ng interpretasyong ito ang problema sa pagsukat sa quantum mechanics sa pamamagitan ng pag-aalis ng pangangailangan para sa pagbagsak ng wave function, na nagmumungkahi na ang lahat ng posibleng resulta ay magkakasamang nabubuhay. Sa quantum mechanics, ang isang sistema ay umiiral sa isang superposition ng lahat ng posibleng estado hanggang sa ito ay masukat. Ang eksperimento sa pag-iisip ni Schrödinger's cat ay naglalarawan sa ideyang ito. Ang pusa ay parehong buhay at patay hanggang sa matukoy ng obserbasyon ang isang resulta. Sa many world interpretation, parehong nangyayari ang mga resulta, ngunit sa magkaibang sanga ng uniberso. Ang decoherence, isang proseso kung saan ang isang quantum system ay nakikipag-ugnayan sa kapaligiran nito, ay tinitiyak na ang mga sangang ito ay naging hindi magkakaugnay sa isa't isa, na pumipigil sa anumang posibilidad ng interaksyon o komunikasyon sa pagitan nila. Kapag nangyari ang decoherence, ang mga sanga ay nagbabago ng nakapag-iisa, na ginagawa silang epektibong hindi nakikita sa isa't isa sa kabila ng pagbabahagi ng parehong pinagbabatayan na espasyo. Mabisang nakuha ng analohiya ng ripple ang konseptong ito. Tulad ng dalawang hanay ng mga alon mula sa magkaibang bato na nagsasapawan sa isang lawa ng hindi naapektuhan ang isa't isa, ang mga sanga ng quantum ay magkakasamang nabubuhay, ngunit nananatiling hindi konektado. Ipinapaliwanag nito kung bakit isa lamang bersyon ng realidad ang ating nararanasan, dahil ang ating kamalayan ay sumusunod sa isang sanga, kasama ang iba pang mga posibilidad na nagaganap ng parallel, ngunit hindi ma-access ng mga mundo. Ang mga implikasyon ng many-world interpretation ay napakalalim. Ipinapahiwatig nito na ang bawat posibleng kasaysayan at hinaharap ay nangyayari sa ilang sangay ng multiverse, na nagpapataas ng mga tanong tungkol sa malayang kalooban, pagkakakilanlan at responsibilidad. Dahil ang lahat ng posibleng pagpipilian ay natutupad sa isang lugar, nararanasan lamang ba natin ang isa sa maraming posibleng realidad?
Ang many-world interpretation ay nagpapakita rin ng mga hamon para sa empirical na pag-verify, dahil ang hindi pakipag-ugnayan ng mga mundo ay ginagawang imposible ang mga ito na obserbahan o subukan ng direkta. Gayunpaman, ang mga konsepto sa quantum computing ay nagmumungkahi na ang maraming resulta ay sabay-sabay na ginalugad, hindi direktang pinapalakas ang ideya ng mga parallel na sanga. Kung mayroon kayong mga katanungan o kuro-kuro tungkol sa Many Worlds Interpretation, iwanan lamang sa comment box. Salamat sa panood at pakikisama sa paglalakbay natin sa Many World Interpretation of Quantum Mechanics. Paki-like at share ang video, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga video.